Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Pasensya na kayo sa aking ilaw. Medyo gumagalaw-galaw. Kasi ito hindi na naubos yung battery niya. Hindi ko rin binubuksan yung maraming ilaw kasi ayaw ko nang puting-puti yung mukha ko na akala mo ako ay maputing-maputi. So anyway guys, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Wala na tayong intro-intro guys. Kasi meron na naman akong napanood na dito kay Brother Jose na sobra yung pinagsasasabi niya. Grabe yung mga pinagsasasabi niya tungkol dito kay katekram. Oo, tapos inaano niya pa yung mga reactor nila katekram. Oo, yung mga reactor ba? Oo. Alam mo kasi kung ano kasi yung nakikita, yung kasi yung mga sinasabi ng karamihan na reactor. Pero yung sasabihin mo na kung ano-ano lang pinagsasabi ng mga reactor para lang kumita ng pera, ay hindi naman siguro. Unang-una kasi sa'yo nakikita eh, kaya ganun ang mga reaksyon ng mga reactors. Yun ang dapat mong maintindihan, Brother Jose. Biruin mo, o meron akong nabasa na sabi mo eh halos na lang dakmain yung betlog ni katekram. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan, Brother Jose? Saan ka na? Oh, wag kang ganyan kasi mayroon kang anak. Oo, unang-una maliit pa yung anak mo. Magpakabait ka, Brother Jose. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa pagdating ng panahon sa mayroon kang anak. Yan ang isipin mo. Hindi mo ba nakita kung paano inaruga ni katekram si Dave? Si Kargador, hindi mo ba nakita yon? Huwag mong ipagtanggol ang mali. Ang unang-una mali kasi umalis si Dave nang walang paalam. Yun ang pagkakaalam ko. Hindi siya nagpaalam at nalaman na lang nila katekram wala na si Dave sa bahay. Yun pala ay lumayas na. So, unang-una pa lang doon ay red flag na. Bastos, walang galang, ayun. Kung naiisip mo yon, Brother Jose, eh, ikaw kasi, hindi ko maintindihan talaga. Oo. Eh, basahin mo sa mga comment section, ang karamihan doon ay nagsasabi ng mali ang ginawa ni Dave. Kaya wag mo nang ipagpilitan na tama yung ginawa nung kargador. So, tapos kung ano-ano pang pinagsasasabi mo. Kaya ayan, tingnan mo tuloy. Sabi ng mga komentor mo. Eh, kung ano-ano na lang daw sinasabi mo para kumita ka ng pera. So, di ba? Ay, sa reputasyon na lang, hindi na maganda. So, unang-una pa lang, doon, mali talaga si Dave ang umalis nang walang paalam doon sa taong nagpalaki sa kanya. Oo.
Binihisan siya lahat-lahat. Pero yung sasabihin niya halos na lang eh betlog na lang eh dakmain ni katekram. Mukhang hindi naman siguro ano yon, tama yon. Nung maliit si Dave, oh, pinapaliguan pa nga yan. Nakita ko, pinapaliguan ni katekram. Kasi gusto niya maging malinis yung bata. Gusto niya maging mabago ang kanyang buhay. Oh, wala naman masama doon. Tsaka, ang nakita ko talaga kay katekram ay minahal niya talaga ng totoo yung bata. Minahal niya ng parang talagang galing sa dugo nila. Yun ang nakita ko. Inalagaan niya. Kaya natural na mayroon malasakit si katekram. Minsan napagsasabihan, minsan kapag nai-stress na siguro si katekram, ayun, minsan napipitik niya si Dave, si halimbawa, o kaya napapalo. Pero hindi naman napapalo na talagang palo. Kasi kung napapalo yan na talagang ano, na hindi na makayanan ni Dave, eh, aalis yan. Magsusumbong yan sa nanay niya, magsusumbong yan sa tatay niya. Pero, ay sa nanay niya kasi wala pala siyang tatay. Ewan ko lang kung sino talaga ang tatay ni Dave. So, ayun, dapat ganun. Dapat ang gawin mo na lang, Brother Jose, ay payuhan mo si Dave, turuan mo siya ng magandang asal, turuan mo siyang tumanaw ng utang na loob sa taong nagpalaki sa kanya, nag-aragwa sa kanya, etc. Hindi yung kung ano-ano rin yung mga sinasabi mo tapos sasabihin mo yung mga reactors, eh, ba, kung anong sinasabi para lang kumita ng pera. Hindi naman na masasabi ng karamihan na reactors. Oo, meron talagang reactors na gumagawa ng kwento, gumagawa ng kung ano-ano para lang kumita ng pera. Pero karamihan naman sa mga reactors, eh, kung ano naman talaga yung nakikita nila, yun ang mga sinasabi nila, yun ang nagiging reaksyon nila. Oh. Ako nga eh, kung ano lang naman yung nakikita ko, yun lang naman yung sinasabi ko eh. Kung ano lang naman yung mga, minsan binabasa ko at nag-a-agree naman ako sa mga nababasa ko. Meron din akong hindi, meron din naman akong hindi sumasang-ayon sa mga ibang comment. Kasi hindi ako kumukonsinti sa mali. Kasi red flag sa akin yung ginawa ni Dave. Oo. Hindi maganda yung kakampihan mo yung mali. Isipin mo, mayroon kang nagpapamilya ka, Brother Jose. Isipin mo, nagpapamilya ka, ano? Tapos, ayan, lumalaki yung bata. Mapapanood ng anak mo yung mga pinagsasasabi mo at siyempre, pagdating ng panahon, lalaki siya, magkakaroon siya ng isip, siyempre mababasa niya yan. So, baka sabihin pagdating ng panahon, ay ganito pala yung aking tatay, kumakampi sa mali. Ayan. Iyon ang isipin mo. Isipin mo yung future. Isipin mo yung anak mo. Paglaki, mababasa yan. Social media yan. Hindi na yan madidelete. Kahit i-delete mo pa yan, hindi na yan madelete.
Kasi spread na yan. Kaya mababasa yan ng anak mo pagdating ng panahon. Kaya para maging maganda ang kahinatnan, eh, magpayo ka na lang ng tama. Payuhan mo na lang si Dave. Hindi yung kung ano-ano rin yung sinasabi mo. Umuungkat ka ng mga masasamang salita para lang i-content mo, para lang magkaroon ka ng views at palagi mong ini-involve si kateckram sa bawat vlog nyo ni Dave. Hindi rin maganda yon. O, ayon sa mga nababasa ko. Kaya mag-isip-isip ka rin, Brother Jose, magkakaroon ka ng pamilya, mababasa ng anak mo, iisipin ng anak mo ay ganito pala yung aking tatay, kumakampi siya sa mali. Kasi alam ko, ano, darating ang panahon na mababasa yan. Kahit i-delete mo yan, hindi na yan mawawala dito sa social media. And mananatili na yan dyan. Dyan na talaga yan. Nag-spread na yan. Kaya sigurado ako na pagdating ng panahon, mababasa yan ng inyong anak. At sana baguhin mo na yung pagtatanggol mo dyan kay Dave. Bagkus, payuhan mo na lang siya ng mabuti at magsorry siya doon kay La kateckram. Dahil alam ko naman sila kateckram mababait na, mga mababait sila. At alam ko mapapatawad niya si Dave. Oo. Yun na lang ang ituro mo dyan kay Dave. Hindi yung kung gumagawa pa kayo ng kwento ng hindi maganda para kay kateckram. Bagkus payuhan nyo na lang kaysa yung kung ano-anong pinagsasabi nyo pa. Biruin mo yung mga pinagsasabi nyo. Hindi ko na lang babanggitin dito kasi hindi maganda. Oo. Yun, isipin mo, huwag niyong sisihin yung mga reactors kasi karamihan sa mga reactors, kung ano rin talaga yung mga nakikita namin, yun din talaga na, yun ang nagiging reaksyon. Kaya huwag mong aanuhin yung mga reactors na para lang kumita ng pera, kami yung gumagawa ng kwento. Hindi, hindi. Ako, hindi ko ginagawa yun. Oo. At doon naman sa mga napapanood kong ibang reactors, ganun din naman yung mga sinasabi nila. Kung ano lang din naman yung nakikita nila, eh, yun lang din naman yung sinasabi nila. Eh ako nga eh, hindi ako masyadong nagre-react, pero sila marami silang nakikita, napapanood sa inyo, sa mga ginagawa nyo. Oo, siyempre, papanoorin talaga kayo niyan kasi ano eh, sinisiraan nyo yung isang taong wala naman ginawa sa inyong mga pangit. Naging mabuti naman sa kay Dave, sa kargador. O, di ba? Kaya Payuhan mo na lang siya, Brother Jose. Anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pakisuportahan niyo po ang aking channel at pakipindot niyo po ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Pakisubscribe niyo po ang channel ko. At ayun nga, eh, minsan kasi hindi ako makapagpigil. Minsan nanggigigil din kasi talaga ako. Kasi nga, eh, mali, mali talaga, mali, mali. Wag niyong kampihan yung mali kasi yan diyan nagsisimula yung pagiging hindi maganda yung kanyang pagkatao. Kasi siyempre, lalo na kapag bata, pag bata, wag niyong kampihan kapag mali. Bagkus pagpayuhan niyo, itama niyo para paglaki nila, yun ang magiging alam nila, ay pangit pala ito, ay masama pala ito, wag ko itong gawin. Ganon dapat. Kasi siyempre, pag kinampihan mo yan, alam nung bata, eh, tama yung kanyang ginawa. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At see you on my next video. Thank you. Bye-bye. God bless.